Mas malaki ang ambag ng pamangkin ko kesa dyan kay Kim. Claudine Barretto ipinagtanggol ang pamangkin na si Julia laban sa kampo ni Kim Chiu. Naglalabasan ang mga Barretto, kalat na kalat ang mga issue ni Julia. Hindi na bago ito, kilala naman ang mga angkan na noon pa. Maingay sa publiko kaya sanay na sanay ang lahat. Alam niyo naman ang away, away ng pamilya. Nakakalungkot dahil pagbanggit ni Gerald ng pangalan ni ex-girlfriend, nag-ingay itong si Julia Barretto. Naging sanhi ng kaguluhan, pati nga ang walang kamalay-malay na partner ni Kim Chiu ay damay din. Iniisip nga ng mga supporters, lahat na lang ng pwedeng ibato sa KimPau, gagawin nila para kahit papaano ay umingay din ang Julia and Gerald tandem. Tapos itong mga angkan ay nakikisawsaw din. Yung mga strategy, bulok na sa masa. Ito nga ang ilang komento. Kung hindi lang sana nagsalita itong si Gerald, hindi aabot sa ganitong gulo. Sinabi niya pa na noong nasa P B B, ang sarap balikan. Ang nineteen years ago, mas lalong nagiging si Julia. Kasi parte si Kimmy ng nineteen years ago na iyon. Selos na selos sa sobrang galit. Imbis jowa ang bigyan ng leksyon, yung ex ang pinag-iinitan. Glow up, Julia. Grow up, Julia. Pamilya talaga kayo ng mga magulo. Walang self-respect, kaya ang bilis na laos at kinalimutan ng taong bayan. Buti pa si Kim Chiu, marespeto at mabait na tao.